Recording ng LibriVox ito. Nasa public domain ang lahat ng mga recording ng LibriVox. Para sa karagdagang impormasyon o para magboluntaryo, mangyaring bisitahin ang LibriVox.org. Mula sa aklat na pinamagatang Panukala sa Pagkakana ng Republika ng Pilipinas Isinulat ni Apolinario Mabini Ang tunay na sumpong utos ng Diyos Una, Ibigin mo ang Diyos at ang iyong puri ng lalo sa lahat ng bagay. Ang Diyos na siyang bukal ng buong katotohanan, ng buong katwiran at buong lakas, ang paghangad ng puri ang siya lamang makaaakit sa iyo na huwag magbulaan, kundi laging manuto sa katwiran at magtaglay ng kasipagan. Ikalawa, sambahin mo ang Diyos sa paraang lalong minamatwid at minamarapat ng iyong bait at sariling kalooban na kung Sa konsensya. Sapagkat sa iyong konsensya na sumisisi sa gawa mong masama at pumupuri sa magaling, ay doon nangungusap ang iyong Diyos. Ikatlo, sanayin mo at dagdagan ang katutubong alam at talas ng isip na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo sa pamamagitan ng pag-aaral at pagsakitan mo sa buong makakaya ang gawang kinahihiligan ng iyong loob na huwag kang sisinsay kailanman sa daan ng magaling at ng katwiran nang mapa sa iyo ang lahat na bagay na dapat mong kailanganin at sa paraang ito'y makatulong ka sa ng kalahatan. Kung gayoy, magaganap mo ang pinatutungkol sa iyo ng Diyos sa buhay na ito. At kung ito'y maganap mo'y, makapupuri ka. At kung may puri ka na'y, ipatatanghal mo ang kalwalhatian ng iyong Diyos. Ikaapat, ibigin mo ang iyong bayan o inang bayan na kaikaluwa ng Diyos at ng iyong puri at higit sa iyong sarili. Sapagat siya ang nakaisa-isang pareisong pinaglalagyan sa iyo ng Diyos sa buhay na ito, bugtong na pasunod sa iyong lahi, nakaisa-isang mamamana mo sa iyong mga pinagnuno, at siya lamang pag-asa na iyong inanak. Dahil sa kaniya ay humahawa ka ng buhay, pag-ibig at pag-aari, natatamo mo ang kaginhawaan Kapurihan at ang Diyos. Ikalima, Pagsakitan mo ang kaginhawaan ng iyong bayan ng higit sa iyong sarili at pagpilitan mong siyay pagharian ng kabaitan, ng katwiran at ng kasipagan. Sapagkat kung maginhawa siyay, pilit din giginhawa ikaw at ang iyong kasumbahay at kamaganakan. Ikaanim, Pagpilitan mo ang kasarinlan ng iyong bayan sapagkat ikaw lamang ang tunay na makapagmamasakit sa kaniyang ikadadakila at ikatatanghal. Palibasay ang kaniyang kasarinlan ang siya mong sariling kaluwagan at kalayaan. Ang kaniyang pagkadakila ang magdadala sa iyo ng lahat mong kailangan at ang kaniyang pagkatanghal ang siya mong kabantugan at kabuhayang walang hanggan. Ikapito Sa iyong bayay, huwag kang kumilala sa kapangyarihan ni numang tao na hindi palagay ninyong magkakababayan, sapagkat ang buong kapangyarihay sa Diyos ang mumula, at ang Diyos ay sa konsensya ng bawat tao ng ungusap. Kahit ang sino mang ituro at ihalal na mga konsensya ng lahat na mamamayan, ang siya lamang makapagtataglay ng wakas na kapangyarihan. Ikawalo. Ihanap mo ang iyong bayan ng Republika. Yaumbagang ang lahat na nagpupuno ay palagay ng mga mamamayan at huwag mong payagan kailanman ang monarkiya, ang pagkakaroon baga ng hari, sa pagkatulang binibigyan ng hari ng kamahalan kundi ang isa o ilan lamang na mag-anak upang ang sarili niyang kamag-anakan, na siyang pagngagalingan ng lahat ng mag -ahari. Hindi ganito ang republika na nagbibigay ng kamahalan at karapatan sa lahat ayon sa bait ng bawat isa, ng pagkadakila alang-alang sa kaluwagan kalayaan ng kasaganaan at kadilagan tinataglay ng kasipagan. Ikasiyam, ibigin mo ang kapwa-tao, pares ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Pagkat binigyan siya ng Diyos, at kaya hindi naman ikaw, na kutungkulang tulungan ka at huwag gawin sa iyo ang di niya ibig na gawin mo sa kanya. Ngunit kung ang iyong kapwa ay nagkukulang dito sa kamahal-mahalang katungkulan, at nagtatangka ng masama sa iyong buhay at kalayaan at pag-aari, ay dapat mong ibuwal at lipulin siya. Pagkat ang mananig ang kauna-unahang utos ng Diyos, na mag-iingat ka at iingatan kita. Ikasampu Laging itatangi mo sa iyong kapwa, ang iyong kababayan at lagi namang aariin mo siyang tunay na kaibigan at kapatid, o kundi may kasama. Palibasa iisa ang inyong kapalaran iisa rin naman ang inyong kasayahan at kadalamhatian, at gayon din nagkakaayon ang inyong mga hinahangad at pag-aari. Kaya't habang tumutuloy ang mga patuto ng mga bayan na ibinangon at inalagaan ng pagkakanikaniya ng mga lahi at tangkan, ay sa kanya lamang dapat kang makisama at tunay na makipag-isa sa hinahangad at pag-aari, upang magkalakas ka sa pakikibaka sa kaaway ninyong dalawa at sa paghanap ng lahat na kinakailangan ng kabuhayan ng tao. Wakas ng Antunay na Sumpung Utos ng Diyos Recording ni Wina Hathaway sa Fayetteville, North Carolina